Hello guys, good morning. Ayan, andito na naman tayo sa ating another video. Pag-uusapan natin ngayon ay ang ating update price list ngayong December 19, 2023. Ayan. Mayroong mga bumaba, may tumaas. Abangan nyo kung ano yun. Kuha ka na ng ballpen, lapis, papel. Ayan. Intro muna tayo. Ayan guys, kung ready na kayo, dito na umpisahan natin ang ating update price list. Yung tanso is pula, ay bumaba siya, 380 per kilo. Ayan. Yung dilaw is 240 ang kilo. Radiator, 190 ang kilo. Yung condenser, 170 pesos per kilo. Yung aluminum is 60 pesos per kilo. Yung jalousie, 65 pesos per kilo. Yung panta is 50 pesos per kilo. Yung zinc is 69 pesos per kilo. Yung tingga is 60 pesos per kilo. Kaldero is 45 pesos per kilo. Yung stainless, 20 pesos per kilo. Yung plancha is 20 pesos per kilo. Yan. Tayo sa bakal. Ayan. Bakal is 15 pesos per kilo. Yung tapalodo, 9 pesos per kilo. Yung lata is 3 pesos per kilo. Yung puti is papel, 8 pesos per kilo. Yung karton is 3 pesos per kilo. Yung dyaryo is 3 pesos per kilo. Yung sibak ay 14 pesos per kilo. Yung pit bottle is 10 pesos per kilo. Yung mono is 7 pesos per kilo. Yung malutong is 3 pesos per kilo. Ayan, yung bote guys at saka yung gin at saka MP is piso pa rin. Yung mga battery natin guys is ganun pa rin naman. Ayan. Ayan. At kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video ang gagawin about sa ating update price list ng mga kalakal. Magandang buhay at saka advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Lagi lang tayong mag-iingat sa ating lahat ng ginagawa.